Magandang umaga, kapatid sa pananampalataya. Halina at tayo'y magsama-sama sa panalangin sa umagang ito. Sa kabila ng mga ingay, suliranin at kabalisahan ng buhay, may isang kapayapaan na hindi kailanman matitinag, ang kapayapaang nagmumula sa Diyos. Inaanyayahan kita na ihinto sandali ang anumang alalahanin, ibaba ang lahat ng bigat sa iyong puso at samahan akong lumapit sa presensya ng Panginoon. Dahil sa Kanya, makakamtan natin ang tunay na kapahingahan at kapanatagan ng kalooban. Manalangin tayo. Aming mapagmahal na Ama, sa pagsikat ng araw na ito, kami lumalapit sa iyong presensya na may pusong mapagpakumbaba. Salamat, O Diyos, sa panibagong buhay, sa panibagong pag-asa, at sa biyayang bumabalot sa amin. Sa bawat hininga, paalala mo na kami buhay dahil sa iyong kabutihan. Panginoon, sa gitna ng magulong mundo, sa mga pagsubok na bumabalot sa aming isipan at sa mga pangamba na minsan ay nagpapabigat sa aming puso, kami humihinto upang hanapin ang kapayapaan na tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Ang kapayapaan na hindi nasusukat sa kawalan ng problema, kundi sa katiyakang Ikaw ay kasama namin sa bawat hakbang. Turuan mo kami, Ama, na magtiwala ng lubos sa iyong mga pangako. Huwag nawa naming hayaan na lamunin ng takot at pagdududa ang aming mga puso. Bagkus, punuin mo ito ng katiyakan na sa iyo may kapanatagan, sa iyo may kasiguruhan, at sa iyo may kapahingahan. Panginoon, ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa aming pamilya. Naway ang aming tahanan ay maging pugad ng pagmamahalan, pagkakaunawaan, pagtutulungan. Sa oras ng alitan, Ikaw nawa ang maging tagapamagitan. Sa oras ng pangangailangan, Ikaw ang maging tagapagtustos. Sa lahat ng pagkakataon, Ikaw ang maging sandigan at liwanag. Sa aming pagharap sa hamon ng buhay ngayong araw, Panginoon, yakapin mo kami ng iyong presensya. Palitan mo ang aming pag-aalala ng pananampalataya, ang aming pangamba ng tapang, at ang aming mga luha ng kagalakan. Dahil alam namin, O Diyos, na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay at ganap na kapayapaan. Sa huli, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming mga plano at adhikain. Gawin mong matuwid ang aming landas at ihanda ang aming puso na laging magpasakop sa iyong kalooban. At sa bawat tagumpay o pagkatalo, manatili nawa kaming nakatingin lamang sa iyo. Bible Verse Reflection.
At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos chapter four verse seven. Pagninilay. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa mundo, sa kayamanan, o sa mga bagay na panandalian lamang. Ang kapayapaan ay regalo ng Diyos sa mga nagtitiwala at nagpapasakop sa Kanya. Kapag ibinibigay natin sa Diyos ang ating mga alalahanin, Siya ang magbabantay sa ating puso upang manatiling panatag at payapa kahit nasa gitna ng unos. Amang banal at makapangyarihang Diyos, sa umagang ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at pusong naghahangad ng kapayapaan. Maraming salamat po sa panibagong buhay na muli mong ipinagkaloob sa amin. Ang bawat gising, Panginoon, ay tanda ng iyong kabutihan at katapatan. Panginoon, sa mundong puno ng kaguluhan, takot, amin at pag-aalala, kami ay kumakapit sa iyo. Batid naming sa iyong piling, may kapayapaan kaming makakamtan. Ang kapayapaan na hindi nabibili, hindi kayang ibigay ng tao, kundi nagmumula lamang sa iyong mapagpalang presensya. O Diyos, itinataas namin sa iyo ang aming mga alalahanin, ang aming mga problema at bigat ng buhay. Kami ay nagtitiwala na sa iyong mga kamay, lahat ng bagay ay magkakaroon ng kaayusan. Puspusin mo kami ng kapayapaan na higit sa aming pangunawa, kapayapaan na magpapatatag sa aming pananampalataya at magbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Panginoon, pagpalain mo ang aming pamilya at mahal sa buhay. Naway maging tahanan namin ang lugar ng pag-ibig at kapayapaan at maging ilaw din kami sa iba na naghahanap ng katahimikan sa kanilang buhay. Sa iyo namin ibinibigay ang aming araw, aming mga plano, at lahat ng aming ginagawa. Naway ikaw ang manguna at magbigay ng direksyon upang sa bawat hakbang ay maramdaman namin ang katiwasayan ng iyong gabay. Salamat, Ama, sapagkat sa iyo lamang tunay naming nararanasan ang kapahingahan ng kaluluwa at kapayapaan ng puso. Amang Diyos na mapagmahal, sa pagsapit ng umagang ito, muli naming nararanasan ang biyaya ng inyong walang hanggang pag-ibig. Maraming salamat po sa hininga ng buhay, sa panibagong pagkakataon upang muling magtiwala, magmahal at sumamba sa iyo. Panginoon, sa mundong puno ng kaguluhan at ingay, kami ay lumalapit sa iyo upang hanapin ang kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Naway ang aming puso ay maging tahimik sa iyong presensya at ang aming isipan ay maging panatag sa iyong mga pangako. Turuan mo kaming ipagkatiwala ang lahat sa iyo, ang aming mga pangarap, takot, at alalahanin.
Sapagkat alam namin, Panginoon, na kapag kami kumakapit sa iyong salita, ang tunay na kapayapaan ay dumadaloy sa aming buhay. O Diyos, basbasan mo ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Ipagkaloob mo sa kanila ang kapahingahan mula sa pagod, katahimikan mula sa gulo, at kapanatagan mula sa mga suliranin. Gawin mong matibay ang aming pananampalataya upang kahit sa gitna ng unos, maramdaman pa rin namin ang iyong katahimikan. Sa bawat hakbang ngayong araw, hiling namin na ikaw ang aming gabay. Naway makita namin ang iyong kamay na gumagawa ng mabuti sa aming buhay at maranasan namin ang katahimikan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Salamat, Ama, sapagkat sa iyo kami nakakahanap ng kapayapaan na walang hanggan. Aming Amang Diyos na mapagmahal, sa pagsapit ng bagong umaga, kami po ay lumalapit na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Maraming salamat po sa biyaya ng buhay, sa bawat hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang inyong kabutihan. O Diyos, tunay na Ikaw lamang ang bukal ng kapayapaan at katiwasayan. Panginoon, sa mundong puno ng kaguluhan at pangamba, Ikaw lamang ang aming sandigan. Sa oras ng pagod at pagkabalisa, sa iyo kami kumakapit, sapagkat alam naming sa iyo ay may kapanatagan at katahimikan. Ang kapayapaang nagmumula sa iyo ay hindi kayang pantayan ng anumang bagay sa mundong ito. Tulungan mo kami, Ama, na ilagak ang lahat ng aming alalahanin sa iyo. Naway palitan mo ang aming takot ng lakas ng loob, ang aming kalungkutan ng kagalakan, at ang aming pag-aalala ng ganap na kapayapaan. Turuan mo kami na magtiwala sa iyo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ikaw ang tanging nagbibigay ng katiyakan sa aming buhay. Panginoon, idinadalangin din po namin ang aming pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng taong nangangailangan ng kapayapaan. Hinihiling namin na ang inyong Espiritu Santo ay siyang maghari sa aming mga tahanan at sa aming mga puso upang sa bawat hakbang at bawat desisyon, maramdaman namin ang inyong paggabay at presensya. At gaya ng sinabi sa Filipos, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. O Diyos, naway ang mga salitang ito ay maging buhay sa amin. Puspusin mo kami ng kapayapaan na hindi maaagaw ng mundo at bigyan mo kami ng lakas upang maging daluyan ng iyong pagmamahal at katahimikan sa iba. Ito ang aming taimtim na dalangin sa ngalan ng aming Panginoong Jesus na siyang prinsipe ng kapayapaan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, o bandat ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.